Boss Art TV.
Hello mga kabrother, ito, nag-sign in ako sa ano, nag-register ako sa Temu. Ewan ko lang kung totoo yung mga sinasabi nila dito na pagka bagong ano ka nito, bagong sign in o nag-download ka ng Temu na to, may makukuha kang gifts tatlo. Yan, may dalawa na ako, yan oh. Isang clipper, isang laptop, isa na lang yung may plus na yun oh. Titingnan natin, maghahanap pa tayo ng isa. Ano kaya yung pwede? Oh, marami to. May speaker pa oh. Tingnan natin to kung totoo nga to. Boy, bike gusto mo?
Ah.
May bike oh. Merong bike. Bike, boy, gusto mo bike? Oh, baka malay mo free talaga to. Pang ano ba to?
Liit. Ay, yung isa. Malaki yung isang yun eh.
Ito maganda oh. Kaso pangat ang manibela. Ano kaya dito yung pang tatlo natin dahil? Eh, may drone!
Ano? Drone yan!
To!
Yan.
Layo mo naman din. <coughs> Drone oh.
At yun ang na-order natin dyan, isang laptop, isang clipper at saka isang drone. Titingnan natin yan kung totoo talaga, kung legit yan. So yun, nakumpleto na natin ang order natin dito sa Temu na nag-sign in tayo dyan. Titingnan natin yan kung totoo at kung pag dumating yan, i-unbox din natin yan. So yan, okay na siya. Nakumpleto na. So yun, hanggang dito lang muna tayo at pag dumating tong order natin na dito sa Temu, kung totoo nga to, eh, order ulit tayo. So okay, maraming maraming salamat.
So yun, i-update ko kayo dito mga brother ah.